What's up guys? Welcome po sa aking channel. Ito pala yung ang Laagan De Zamboanga. So for today's video, no, akyat pala tayo ng Lapaz at pupuntahan po natin yung Nancy Falls. So tara guys, samahan nyo kami. So guys, no, malamig talaga yung panahon dito ngayon. Laki nga ng mga puno dito, no, mga idol. So kung nakikita nyo. So basta mga lods, no, sa wakas andito na tayo ngayon. Ito pala yung Nancy Falls. Sa isang oras at kalahating andito na tayo, no. At saka yung ram, pagdating mo dito mga lods, no, ramdam, ramdam mo yung lamig. Yung lamig ng hangin. Kahit mainit, nararamdaman mo yung lamig. Oh. So mga lods, no. So ngayon gagawin natin, pupunta natin yung mismong Nancy Falls sa taas. So tara lods, ito tayo. So yan nga guys, no. So kung nakikita nyo, may dumarating pa ng tao. So kanina meron dito mga biker. So ngayon may bagong dating na naman. So medyo mataas na yung inakyat natin mga lods. Doon tayo galing kanina lods, no? Sa baba. So paakyat pa tayo mga lods, no.
Wala siya masyado tubig, man.
So oh, ito na pala lods, yung Nancy Falls.
Eh, wala siya masyadong tubig. Wala siya masyadong tubig.
So, ito na no mga lods. Ito lang po yung sinasabi ng Nancy Falls. So kung napapansin nyo, konti lang po yung daloy ng tubig. Kasi hindi naman maulan. Kung maulan siguro, medyo malakas yung daloy ng tubig. So kung nakikita nyo ngayon, no, dito sa Nancy Falls, yung mga puno nagsasila, nag, ang lalaki po ng mga puno. Kung nakikita nyo po, no, presko, at saka medyo madilim kasi nga maraming puno. So hanggang dito na lang siguro matatapos yung video ko, no. So yun na lang po mga idol. Say bye bye. Thanks for watching.